Halina't tunghayan ang mga kwento ng buhay na nadugtungan mula sa alay na dugo ng ating mga kasundaluhan.
Nakita ko na yung kahalagahan ng pagdodonate ng dugo, lalo na dun sa field namin. Kasi pag nag-oopera kami, nangangailangan talaga kami ng dugo, bawat pasyente. Talagang malaki yung pangangailangan ng dugo. Kasi umabot yung time na sixteen bags yung nangailangan kami para sa mother ko ng sixteen bags of platelet. So wala na talaga ako nun alam kung kanino ako pwedeng pumunta. And then hindi ko na rin alam kung sino pa ba ang lalapitan ko noon. So buti na lang, naalala ko na sa R O T C noon, nagpapadonate. Sabi nila kapag mailangan ka daw, nandyan lang sila lagi. As a donor naman, ang kahalagahan ng pagdodonate sa dugo, nadudugtungan talaga natin yung buhay ng kung sino man yung makaka-receive noong dugo. Yung pag-donate naman is meron din naman siyang benefits sa mabibigyan at dun sa nagbibigay. So, yung isa siguro dito, nababawasan yung pagkakaroon ng sakit sa puso. Nakakatulong din ito na mapababa yung kolesterol ng katawan, nagiging healthy din yung liver natin kasi dun na sasala yung dugo din at dun din na, nalilinisan yung dugo. Ito din ay nakakatulong na makababa ng calories sa katawan. Napakahalaga nitong, uh, campaign na ito. Kung magkakaroon man tayo ng simultaneous na bloodletting, lalong-lalo na sa Army, malaking bagay ito. Ang Army naman, hindi lang naman sila defense. Naniniwala din ako na talagang bayaning-bayani sila. Lalong-lalo na itong gagawin nila na simultaneous na bloodletting. Maraming maraming salamat po. Hindi lang po sa Army, sa mga kapwa ko doktor, lalong-lalo na po sa dito po, yung tulong na naibigay po nila dun sa mama ko po. Malaking bagay po para sa amin.
Maging bayani, magligtas ng buhay.
Halina't maging bahagi ng Dugo Ko, Dugo Mo, Alay sa Pilipino ng Bagong Pilipinas.